Lahat ba ng cadet nakakagraduate sa Philippine National Police Academy? Hindi lahat ng classmate mo ng first year ay makakasama mo na rin sa graduation. Maraming factors kung bakit hindi nakakagraduate at hindi nakakasabay graduate ang isang kadete. Una, bumagsak sa subject. Kahit isang subject lang binagsak mo, uulit ka pa rin next year para sa lahat ng subject. Kasi walang special class ang P N P A. Pangalawa, bumagsak ka sa tactics. Ito yung mga subject maliban sa academics, tulad ng P F T, marksmanship, summer training, at iba pa. Pangatlo, sumobra ka sa limit ng delinquency reports. Ang delinquency reports ay ang mga violations na nakocommit mo sa loob ng academy. Huli, unwillingness to continue o pag-file mo ng resignation. Sa class namin, which is Mandayog Class of two thousand twenty, almost three hundred fifty kami nakapasok, pero two hundred eighty na lang kami graduate. Huwag kang mag-alala, basta nasa right track ka, malaking tsansa mo makagraduate. Marami namang mag-guide sa'yo sa loob para hindi ka mag-commit ng mga violations.